So ayan, nandito tayo. Parang swan siya. Ito naman yung si Bumblebee na merong, so puro halaman dito. Ito si Peacock. Ayan. Ito naman, yung iconic na perlas ng silang. So parang meron pa ditong heart shape. At meron pa rin dito playground. Ayan, merong London Bridge. Ang daming tao guys, grabe. So ito daw, maganda yung,
Conscious na ganito ka, dapat yung kamay mo ang kita.
so ayan.
Aba, walang dayo ka, may bayad pa pala doon. Another.
Ayan, ganda diba? Ayan, so may forma ng tao. Dinesign, puro bulaklak. Ayan ang view dito. Ayan. So guys, ayan ang perlas ng silang. So ito yung mga kaberks natin, kaway-kaway. So ito ang nilalaman ng perlas ng silang. So guys, please subscribe. I need more subscriber for 500 subscribers. And then in return, if I reach 500, mamimigay tayo ng GCash. So follow, subscribe, comment, and share. Bye-bye.